Pag-usapan natin yung gagawin natin ngayon.
Pinag-uusapan pa ba yun? Diba? Ginagawa na lang yun.
Oh!
Hal!
Ma!
Yung baril mo!
Subukan niyo kunin ang baril ko kung kaya niyo.
Huwag kayong paputok! Wala paputok! Tumingin ka sa paligid mo. Makalakas ka man dalawa dyan eh. Todas ka rin eh. Oh, di ba? Kaya sumuko ka na. Walang mangyayari sa'yo. Sir! Okay na! Wala na siyang gagawin masama.
Halika kayo! Tuloy!
Halika na. Halika na. Huwag ka na mahiya. Isipin mo parang bahay mo na rin to. Halika na. Uy.
Hal?
Ma, para sa'yo.
Thank you, thank you. Ah, teka, teka, baka makita tayo ng tita ko.
Magandang gabi sa'yo, Ma.
Thank you.
Ah, bakit ka nakikiba? Tawagan namin yun eh. Girlfriend ko to. Ibig sabihin na mahal. Mahal. Brando. Brando. Andrea. Ang talik kong kaibigan.
Magandang gabi sa'yo, ah.
Hi.
Andrea!
Andrea nga. Andrea.
Teka, teka, paano mo siya naging matalik na kaibigan? Eh, parang ngayon ko lang yata siya nakita.
Training ko siya. Police Manila.
Ah. O, sige na, Hal, halika. Pasok na.
Ay. Oo, oo, oo. Ano ba? Ako yun eh! Ako!
Girls, may mga bisita tayo.
Jingjing, Jessica, si Sergeant Brando
Hi!
Del Valle.
Del Val... Kilala mo?
Ha? Kilala mo ako?
Sinong hindi makakakilala sa'yo? Palaging nasa dyaryo.
Kilala nyo?
Anong ginagawa mo rito sa probinsya?
May pinapalo up ako.
Malaking kaso?
Mawalang galang na muna. Pare, doon muna ako sa labas. Mainit dito eh.
Tara na.
Oo nga, mainit dito eh.
Upo muna.
Sergeant Pogi, eh, pagpasensya mo na yung ate ko ah. Eh, suplada lang talaga yun eh.
Okay lang yun.
Pero hindi ko maintindihan eh, kung bakit ayaw pa rin nila sa akin. Bigyan mo nga ako ng apat na magagandang dahilan kung bakit ayaw nila sa isang katulad ko.
Gusto mo talagang malaman?
Unang-una, kailangan tapusin ko muna yung pag-aaral ko. Alam mo naman yun, di ba?
So?
Pangalawa, pulis ka. Ayaw nila sa pulis.
So?
Ang pangatlo, maganda daw ako.
So? Braniana!
Eh, ano yung pang-apat?
Tao daw ako.
Sus Maria Joseph, eh ano ba ako? Wala naman ako buntot ah!
Kaya naman mahal kita eh dahil kakaiba ka.
Mahirap talaga ang maliit na bahay, ang sikip-sikip.
Talaga! Hal, umalis ka na.
Bakit?
Binabastos ka nila eh.
Hindi ah. Kita mo, pinaglalatagan pa nga nila ako para dito na ako matulog.
Hindi pinapaalis ka nila.
Sarge, pwede ba kitang tawaging Brando? Okay. Brando? Sino mas maganda sa amin ng ate ko?
Yung ate mo.
Ano?
Ah, hindi, ikaw. Yung ate mo, suplada.
Kung manliligaw ka, hindi. Kung sakaling may manligaw sa akin na kagaya mo, pwede ko na kaya siyang sagutin? Pwede na kaya ako magka-boyfriend?
Iha, napakabata mo pa. Dapat ngayon, ang iniisip mo, ang iyong pag-aaral.
Pero Brando, mahirap mag-aral kung wala kang inspirasyon.
O sige, dali! Ilagay mo na!
Aw!
Ano ba? Hindi poste yung tao yan eh!
Ay, di ba?
Aw! Doon, aray ko! Doon yung sabitan. To!
Patria, ano ka ba?
May mga tao yata talagang manhid eh!
Hindi talaga nakakapansin eh.
Sabihan ko na kaya!
Kung itapon kaya?
Ano kaya?
Iha, darating yun sa tamang panahon. Dapat ngayon, ang iniisip mo, ang pag-aaral mo.
Alam mo, suplado ka, no?
Hal, umalis ka na!
O sige, alis ako ah. Pero magkita tayo mamaya sa dating lugar.
Manhid! Sandali! Alam ko na, Patria. Ha? Nakahanap na ako ng paraan. Ano paraan? Tatawag na lang tayo ng pulis. Tama! Para umalis na siya. Oo nga!
Eh, ako na ho tatawag ng pulis.
Jingjing!
Ang pulis dapat umalis!
Bilis!
Ah, ma.
Makalama! Akin yun eh!
Teka, mauna na ho kami.
Dapat kanina pa!
Kanina pa nga naman dapat! Aw! Baka ho makalimutan ko.
Sige.
Sige.
Andrea.
Tulog!
Hal? Hal?
Ma!
Ang bilis mong bumalik. Baka gising pa sila.
Hindi, tulog na tulog na yun. Oh, kita mo? Naghihilik pa. Oh.
Ay, sorry, sorry.
Miss na miss na kita. Alam mo ba, inubos ko lahat ng itlog sa amin makapagpamada lang.
Eh, alam mo namang mahal na mahal kita eh, pero talagang kailangan kong mag-aral eh.
Ma, simula grade 1, nag-aaral na tayo. Hanggang ngayon ba nag-aaral ka pa rin?
Eh, college na nga ako eh.
Baka naman maputi na buko, nag-aaral ka pa rin. Di bale na, magtanan tayo.
Eh, hindi naman pwede. Kailangan tapusin ko muna ang pag-aaral ko.
Eh, kailan ka ba babalik sa Maynila?
Next week.
Grabe! Nakakadalawang linggo ka pala dito ah. Babalik ka na naman.
Eh, wala tayong magagawa eh. Eh, sem break ko lang.
O sige, di bale. Ang mahalaga, pag-usapan natin yung gagawin natin ngayon.
Pinag-uusapan pa ba yun? Diba? Ginagawa na lang yun?
How? Oh, ma!
Hal! Yung baril mo!
Eh, pasensya na. Nadadala na kasi ko eh.
Eh, baka magising pa sila eh!
Teka, teka, teka. Hindi, hindi, hindi magigising yun. Ang mabuti pa, pagpatuloy na natin, baka magising pa eh. Oh,
Ano ba? Diyan ka na lang baka mahuli pa tayo!
Ma! Oh, naku!
May gumagalaw doon!
Si Cooper yata yan ah!
Lumabas ka dyan! Alam kong medyo dyan ka!
Eh, si Cooper nga!
Alam ko masama intensyon mo sa pamilya to!
Buti na lang andyan si Cooper! Eh!
Pumasok na ako kayo! Mapanganib ho itong taon to!
Siguro nagtataka kayo.
Pagkatapos ko kayo pagbabarilin, nilabas ko kayo.
Nung una, akala namin kalaban ka. Yung pala, kakampi.
Salamat, boy. Pero hindi kami makwento eh. Gumagawa kami.
Alam naman namin na hindi mo gagawin yun ng walang dahilan.
Yan ang gusto ko sa inyo. Marunong kayo makatunog. Tama ka. May gagawin nga tayo.
Hold up to! Labas ang pera!
Hold up, pare! Dali! Dali, pare! Dali! Ilagay mo dyan lahat ng pera! Dali!
Oho!
Dalihan mo! Ha? Ano ba? Bilisan mo!
Mga pulis ito! Magsisuko na kayo!
Bibigyan ko kayo ng 3 minuto!
Halika na!
Pagka hindi kayo lumabas, papasukin namin kayo!
Sibat na! Ikaw! Ano ba hinihintay mo? Sibat na!
Ano nangyari?
Mga hold-uppers. Nakatakas.
Natakasan na naman kayo? Oh. Pambihira! Palibasa, ang gagaling tumiming ng mga yan eh. Dahil pag wala ang pusa, naglalaro ang mga daga!
Madalas ba mangyari to?
Ngayon lang.
Kasi, alam ng mga yan na meron akong inaasikasong bisita. Kaya, nakakaporma ang mga yan. Dahil, busy si Cooper! Si Cooper!
You have to leave now, babe.
Why?
Oh, come on, babe. Let's not talk about it, okay?
Okay.
O, Elyong, bahala na kayo rito. Hatid ko lang to sa labasan.
Okay, boy. No problem.
Sir, nandun na yung mga tao.
First squad, move!
First squad, you go to the left. Go, go, go!
Second squad, move!
Second squad. Position. Move!
Assault team, stand by.
Assault team. Within 1 minute, move in.
Bossing, bossing, may mga militar.
Ha? Saan?
Doon, oh.
Sige, umalis sila. Tara! Oh, abangan natin. Konti lang sila. Kayang-kaya natin to. Banat!
5, 4, 3, 2, 1, go!
Assault team! Assault team! Move!
Tumigil ka! Walang mangyayari sa ginagawa mo. Hanggang diyan ka na lang. Boy, sumuko ka ng mahinahon. Dumapa ka at ibaba mo ang baril mo.
Sige! Subukan niyo kunin ang baril ko kung kaya niyo.
Boy!
Pumutok ka! Isasama kita! Boy, sandali! Huwag kayong paputok! Walang paputok! Teka! Huwag kayong paputok! Kayo! Kayo lahat dyan! Makikinig lahat ha! Huwag kayong magpaputok! Huwag kayong magpaputok! Kaibigan, buksan mo mga mata mo. Tumingin ka sa paligid mo. Makalakis ka man dalawa dyan eh. Todas ka rin eh. Oh, di ba? Kaya sumuko ka na. Walang mangyayari sa'yo. Sir! Okay na! Wala na siyang gagawin masama. Boy!
Sige, putok mo! Isasama ko to!
Wala akong pakialam dyan. Gusto mo magsabayan pa tayo eh. Ano?
Putok mo! Pre, wag! Huwag kang paputok! Tatamaan ako!
Pasensya ka na pare. Alangan naman iilag ko pa sa ito. Sama-sama na kayo. Patong-patong na.
Del Valle! Igalang mo ang departamento ko.
Nakakaawa kang patayin. Pero nakakainis kang buhayin!
Eh, hindi ko na maitutuloy eh.
Ikaw hindi mo tutuloy! Eh ito, tutuloy nito eh!
Pag tinuloy mo ang iniisip mo, todas ka, bata. Isa. Dalawa.
Kahit kailan, hindi ako nalalagasan ng kurbata.
Walang magpapaputok.
Tama ka, Brando. O kayo! Walang magpapaputok!
Boy, tandaan mo, sa atin lang dalawa tong laban na to. Masyado na marami nadadamay.
Hanggang sa muli natin pagkikita, Brando. Iisa ang ating pinanggalingan.
O kayo! Pakawalan na yan!
Siya nga pala, boy. Sa pangyayaring to, winawakas ako ng pagkakaibigan natin. Tandaan mo yan!
Sir, maraming salamat ho sa pagkakaligtas niyo sa amin.
Eh, paano naman kayo napunta sa masasamang taong yon? Bihira naman yung asawa mo. Sus Maria, pinababayaan ng mga anak. Pinababayaan ng asawa. Sus Maria, napaka-irresponsable! Di ba, pre?
Hindi naman ho masyado.
Eh, nasan ba asawa mo?
Hindi pa nga ho umuwi eh.
Nakita mo na? Talagang irresponsable talaga yung asawa mo!
Oo nga ho.
Sige, misis. Halika na. Ihatid ko na kayo. Halika, mga bata. Malas sa asawa, no?
Brando! Mainit na mainit sa'yo sa taas. Pinipressure nila ako. But I'm giving you another chance. I want you to get him dead or alive.
Ano, sir?